Hello mga ma'am, nandito na naman po tayo para magbigay ng isang kaalaman. Ayan, so para, paano kaya tayo makakapag-print kapag medyo makapal ang ating vellum? Ayan, so ito po yung ating magiging solusyon, no? So, kailangan natin ng isang long bond paper at ang ating vellum. Yan, syempre susukatin natin siya. Ayan. So, gagawa lang tayo ng parang pocket, bulsa. Okay? Ayan. So, meron ako ditong scratch. Ayan, yung ginamit kong L P dati. Ayan. So, gawa lang tayo ng, ah, meron, actually, meron ako ditong gawa. So, gagawa lang tayo ng isa pa para mas madali yung ating pagpiprint ng card. Ayan. So, gawa lang tayo ng kasukat lang nito. Ayan. So, ayan po. So, dahil hindi naman ako gumagamit ng ruler, so ayan lang. Tupi lang siya. So, tatansyahin ko na lang pagupit. Kayo po, kung gusto niyo pong gumamit ng ruler, mas okay po yun. Ayan. Okay. So, meron ng, ah, ayan. Nakagawa na ako ng isang pocket. So, lagyan na natin siya ng, kailangan natin ng tape. Ayan. Lagyan natin ng tape. Gupitin na natin. Ngayon, kapag natapos na, ay medyo nadikit siya. Ayan. So, tupiin lang natin. Dikit natin sa likod. Ayan. Okay, then sa gilid din, lagyan na natin. Ah, gupit na muna tayo nitong maliit, no? Ng isa pang maliit. Ayan. So, tatansyahin ko na lang ulit. Ayan. Para maging, ayan, yung ganito niya, oh. Ito. Yung pangalawa.
Ayan. So, gupit lang. And then, sukat natin. Kaya maliit lang, uh, kahit maliit lang na tape, pwede naman to. As long as na may kabit natin siya. Wala nang problema yan. Ayan. So, maliit lang, nakita nyo, maliit lang yung ginupit ko. So, ang gagawin natin, tape lang natin. So, ikabit lang natin sa likod. Isa pa. Siyempre, dikit na natin to. Ayan. Okay. So, magawa na tayo. Ayan. So, meron na tayong pocket. Lagyan pa natin ng isang tape. So, tingnan natin kung sakto na siya. Ayan. So, sakto na siya, diba? So, para na siya naging, ayan, parang pocket. Okay. So, try na natin siya. Ayan. So, sinubukan ko lang naman siya dito sa, ayan, sa bagsak ng student. Ayan. So, try na natin siya ilagay. Ayan. So, ayan. Tingnan natin kung gumagana. So, ang gagawin natin, so dahil uh, meron yung space doon, gagawin natin tong, uh, imbis na uh, A four, gagawin natin siyang legal size or long. Ayan. So, print na natin. Okay, ayan po. So, wait natin kung uh, lalabas. Ay. Ayan, yung kanina hindi kinain. So, dito yun. No? Try natin. Ayan yung isa. Yung isang ginawa ko yung una. So, try natin kung kakainin na, no? So, ulitin lang natin yung process. Control P. And then, gawin natin legal size. Ayan, legal. Okay na na. Okay, print na po. So, tingnan natin. Sana gumana na siya, no?
Ayan. Okay, so gumana naman na siya. Yehey, nakapag-print na tayo, no? Ayan, sample lang naman natin yan. Ayun. Okay, tatanggalin na natin. Ayan, salamat po sa panonood. Sana may natutunan kayo. God bless.